Hello guys! May pupuntahan kami, magsuswimming kami ng aking Junakis. Pupunta kami ng Barreto. Magsuswimming kami kasi sem break ng mga bata. Thank you so much. At nandito na nga po kami sa beach. Ayan, o, di ba? Dito na kami. <laughs> Sarap-sarap maligo. Talagang balot na balot me. Oh. O, di ba? Ganda. Oh. Ayun nga po. At kami magsuswimming dito sa beach. Kasi sem break ng mga bata. Kaya, pinaligo namin to, oh. Oh. Kaming dalawa lang ang nandito. Sobrang nice, oh. Diba, ang ganda-ganda dito. Dito, oh. Nakakatuwa, oh, diba? Hmm. Malinis kasi walang gaanong naliligo. Ang dami naliligo mga bata doon sa kabila. Kasi sem break ng mga bata. Ah. Ayan, ganda. Oo. Nakakatuwa, oh. Pa-relax-relax muna tayo dyan.
Yung bata, oh. Mm. Andito naman kami sa swimming pool. Ayan, oh, naliligo siya, oh. Diba? Nakakatuwa. <laughs> Oh, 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 sus! Sarap. Ganda, ano? Oh, at tayo maglibot-libot.
Yung mga uwi ng Tacloban.
Ayan.
Yung mga taga-Tacloban dyan eh.
Hmm, diba?
Sa airport, malamang.
Hmm. Diba ang ganda-ganda dito? Oh. Hmm. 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 It's so very nice. Hmm. Ayan na ang beach. Oh, diba? Hmm. Ito yung mga room. Mga room. Ayan. Hmm. At syempre, ayan. Uwi na kami. Diba? Hmm. Uwi na kami. Bye!